Siguro.
Ha?
Sa
Oo, sa shower yan. Tapos yung isa sa ano yan. Yung, oo, yun yun.
Dito.
Tapos, ayan yun ma. Kita mo na lahat. Ayan.
Dito sa likod.
Ayan din loob. Medyo malawak naman dito sa loob. Or dahil wala pang gamit. Ito likod.
Yung likod ba ko?
Oh, ito. Ito yung likod. Ayan yung lababo mo.
Ganda. Nilagyan nila ng lababo sa likod.
Oo, meron.
Ano?
Tapos pwede na natin to ditong anuhan. Ayan oh.
Pader lang. Oo.
Oo, ito yun. Lagyan na natin ng
Sa likod na iba, kay maiba.
Kagaya nun.
Halos wala.
kagaya niya, no? Kagaya niya, no? Pwede natin palagyan ng ganyan. Hanggang dyan yan, ma. Oo. Ayan, oh, meron di alulod, oh. Diretso. Dito maglaba, pwede na. Diba? Ito yung likod natin. Tayo yung, sa ngayon, tayo yung last, oh. Tignan mo. Pero, mayroon pa kasing 32 na. 32 dyan. Ayan. Mamadamo-damo pa, oh.